Magandang hapon sa inyong lahat, mga kamister ko. Ala-una ng hapon, sinulay talaga namin yung init. Kasi buhusan mamaya, kaya inaabol namin talaga. Eh, wala, naka-schedule kami na magpabuhos, kaya kailangan din namin sulayin yung init. So ito lang yung mahirap, no? Kasi init talaga eh. <laughs> So ayan, abangan na lang natin mamaya, mga kamister, yung update natin sa buhos. Alright. Ayan. Nagpipison tayo, mga kamister ko, gawa ng may buhos kami mamaya. At ay, ito, minamadali na rin namin to. Sinulay na namin yung init, mga kamister ko. Ito. Mayroon pa doon sa likod. Hoy! Alas 7 na ng gabi, mga kamister ko, at pagod na ako. Wala kaming buhos, mga kamister. Sa hinabol namin kanina na makagawa ng tuloy-tuloy, namumula ako sa init. Ito na, nakaporma na. At yung ano pala, yung doon sa ilalim ng flyover, may buhos sila ngayon. Mahigit 300 cubic, hindi kaya supplyan ng planta, kaya bukas na lang kami. So linggo na lang, linggo na naman ulit ang uwi natin ito. Ayan o. Oh, shout out. Ito na lang yung pipisunin ko para pagkatapos ay makapagpahinga na. Ayun sila, nagbabakal sila kasi ano, meron silang buhos. So, pisunin ko muna to, mga kamister ko.
So yun na nga mga kamister ko, pinark ko na yung pison tabi ng bako. <clears throat> Meron silang tinatapos na ano, na forma. Bali, tapos na yung pison ko doon mga kamister ko. At bukas ulit kami magtrabaho. Ayan, so hanggang dito na lang mga kamister ko. Good night. I love you all.